Good morning, mga lods. Ayan. Tambay muna tayo, mga lods. Tayo magpasada. Kape-kape na lang tayo, mga idol. Black coffee, mga idol. Sa malamig na umaga. Kape. Dali kasi yung kamay natin sa basketball, mga idol. Yan talaga yung laro, mga idol. Kape na lang tayo. <coughs> Maulan pa, mga idol. Sa inyo ba bagyo rin, mga idol? Sa amin, lakas, ulan. Ay, tagal-tagal din siguro tayong tambay nito. Isang linggo. Nagagalaw-galaw na rin. Thank you for watching, mga idol. Kape tayo.